Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng lunes, ika-dalawamput-apat ng marso. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, sa Syria ay may isang pinuno ng hukbo na labis na kinalulugdan ng hari pagkat matapang siya makapangyarihan at pinapatnubayan ng Panginoon kaya laging matagumpay ang Syria. Ngunit si Ketongin, siya ay sinaaman. Minsan, ang mga taga Syria ay nakabiyag ng isang babaeng Israelita. Ginawa nila itong katulong ng asawa ni Naaman. Sinabi nito sa kanyang Panginoon, Kung ang asawa ninyo ay lalapit sa propeta sa Samaria, tiyak na gagaling siya. Ang sinabi ng Israelita ay sinabi ng babae kay Naaman. Nagpunta naman ito sa hari at ibinalita ang sinabi ng utosan ng kanyang asawa. Sinabi naman ng hari, pumunta ka at pagdadalhin kita ng sulat sa hari ng Israel. At lumakad nga si Naaman. May dala siyang 30,000 putol na pilak, 6,000 pirasong ginto at 10 magagarang kasuotan. Dala rin niya ang sulat para sa hari ng Israel anang sulat. Mahal na Haring Horam, ang may dala nito'y sinaama na aking lingkod. Ipinakikiusap kong pagalingin mo ang kanyang ketong. Nang mabasa ito ng Hari ng Israel, ginahak niya ang kanyang kasuotan at sinabi, Ako ba'y Diyos na maaaring pumatay at bumuhay? Bakit sa akin niya pinapunta ang taong ito para pagalingin sa kanyang sakit? Baka naman humahanap lang siya ng dahilan para magdigmaan kami. Nang mabalitaan ni Eliseo ang ginawa ng hari, ipinasabi niya, Bakit ninyo gagahaki ng inyong kasuotan? Sa akin ninyo siya papuntahin para malaman nilang may isang propeta rito sa Israel. Ipinasabi nga ni Haring Horam kay Naaman na ang hanapin nito ay si Eliseo. Kaya sumakay ito sa kanyang karwahe at nagpunta kay Eliseo kasama ang marami niyang kawal sa kabayuhan ipinasabi sa kanya ni Eliseo, Pumunta ka sa ilog Hordan, lumubog ka ng pitong beses at mananauli sa dati ang iyong katawan, gagaling ang iyong ketong. Nang marinig ang sinabi ni Eliseo, nagalit si Naaman at padabog na umalis. Sinabi niya, akala ko pa na may sasalubungin niya ako. Tatayos siya ng tuwid, tatawagin ng Diyos niyang Panginoon sa ilog Hordan at itatapat sa akin ang kanyang mga kamay upang ako'y gumaling. Bakit doon pa niya ako pasisisirin? Bakit hindi sa alinman sa mga ilog ng Damasco tulad ng Abana at ng Farfar? Hindi ba't mas malinis iyon kaysa alinmang tubig sa Israel? Siguro na may mas madali akong gagaling kung doon ako maliligo. At galit na galit siyang umalis. Lumapit sa kanya ang kanyang mga katulong at sinabi, Panginoon, hindi ba't gagawin ninyo kahit mahirap pa riyan ang ipagawa sa inyo ng propeta? Gaano pa iyang pinaguugas lang kayo para luminis? Kaya, nang mapag-isip-isip ito ni Naaman, lumusong siya ng ilo gordan at lumubog ng pitong ulit. At tulad ng sinabi ni Eliseo, na nauli sa dati ang kanyang katawan at kuminis ang kanyang balat tulad ng balat ng sanggol si Naaman at ang kanyang mga kasama ay nagbalik kay Eliseo. Sinabi niya, Ngayoy, napatunayan kong walang ibang Diyos sa ibabaw ng lupa, kundi ang Diyos ng Israel. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Aking kinasasabikan, ang Diyos na nabubuhay kung paanong yaong batis ang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ng Diyos ang uhaw kung kaluluwa. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Nananabik ako sa Diyos, Diyos na buhay, walang iba. Kailan kaya maaaring sarap sa mo ay sumamba? Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Ang totoo't ang liwanag buwat sa iyo ay pakamtan upang sa ay mabalik sa bundok mong dakong banal sa bundok mong pinagpala at sa templo mong tirahan. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulog. Yamang galak at ligaya ang saki iyong dulot. Sa saliw ng aking alpay, magpupuri akong lubos buong lugod na haawit ako sa Diyos na aking Diyos. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Awit pambungad sa mabuting balita. Umaasa ako sa Diyos, nagtitiwala ng lubos sa salitang nagdudulot ng pag-ibig na mataos upang kamtin ang pagtubos. Ang mabuting balita ng Panginoon Ayon kay San Lucas Nang dumating si Yesus sa Nazaret, sinabi niya sa mga nasa sinagoga, Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaeng balo sa Israel noong kapanahonan ni Elias. Nang hindi umulan sa loob ng tatlong taot kalahati at magkaroon ng matinding taggutom sa buong lupain. Subalit hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias kundi sa isang babaing balo sa Sarepta sa lupain ng Sidon. Sa dinami-dami ng mga ketungin sa Israel noong kapanahunan ni Eliseo, walang pinagaling isa man sa kanila. Sinaaman pang taga Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga ng marinig ito. Nagtindigan sila at ipinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin, ngunit duman siya sa kalagitna nila at umalis. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,